So dito idol, meron tayong viewers kung paano ba daw gawin itong channel one para sa mid-high, tapos yung channel two para sa ating pang low o subwoofer niya, ano. So ganito lang gagawin natin idol, fifteen band itong ating equalizer. So kung gagawin natin ito pang mid-high, so ibaba natin dito yung one to five kasi ito yung pang low natin. So tayo dito maglagay ng uh, low. Yung six to ten dito idol, ito yung mid natin o yung pang vocal natin o yung boses, ano. Tapos itong eleven to fifteen, ito naman yung ating pang tweeter. So ito, ayan, pwede naman natin i uh, taas yan isa-isa para malaman natin kung ano ang function nitong ating equalizer. So yan idol, kung gagamitin natin pang uh, mid-high itong ating channel one, yan lang ano. So ibaba natin dito yung one to five, mag mid-high ito. Channel two naman, itong gagawin natin na pang low. So ngayon, yung one to five dito, ito yung ating pang low. Katulad nito, three, four, five. So dito, unti-unti na tayo magbaba dito sa six to ten dahil ito yung ating vocal o yung ating uh, pangboses, ano. Tapos itong eleven to fifteen, ito yung ating tweeter. So ibaba natin yan para hindi magkaroon ng tweeter yung ating uh, channel two dito. Katulad nito idol, ayan. So pwede natin, katulad ng sinabi ko, pwede natin ito maisa-isa taas para malaman natin kung ano ang function nito dito sa ating equalizer na two one five. So yung ating channel two, naging pang low natin katulad nito. Ayan ano, so magiging low mid siya dahil mayroon siyang dito na nakataas yung ating pang mid. Tapos yung high natin dito nakababa yung eleven to fifteen. Ayan siya idol ano, ayan lang ang ating setup dito. So ngayon, dahil uh, binukod natin itong channel one at saka yung ating channel two, low, pang mid high, so connection naman dito sa ating amplifier. So mayroon tayong dalawang connection dito o connector na gagamitin dito sa ating uh, dalawang amplifier. So katulad nito, yung channel one natin sa ating pang mid high, tapos yung ating channel two para sa ating pang low. Ito ang magiging connection na natin. So tingnan natin dito sa likod ng ating equalizer. So yung likod ng ating equalizer, may dalawa siyang output, no? Ayan, nakasulat naman siya dito, channel two at saka channel one. So mayroon tayong connector na pwede gamitin dito, T S at saka X L R. So ito ang connector na gagamitin natin dito. Dapat ito ang connector na gagamitin natin. Kapag T S connector na gagamitin natin, six point three five to dual R C A. Para dapat dalawa ito para sa tig-isa nating amplifier. So ito, uh, magagamit natin dito sa bawat channel. Channel one, output ito. So dahil yung ating channel one, ginamit natin sa ating pang mid-high. So kung ano amplifier natin dito ang gagamitin sa ating pang mid-high, so ito yung i-connect natin. So halimbawa, itong nasa taas natin ano. So naka C D input tayo o selector siya. Input lang tayo dito. Ayan.
Ating channel two, ganito lang din. Ayan, splitter ito idol, kaya itong ginamit natin. So output ng channel two, papunta ngayon sa pang low natin na ating gagamitin na amplifier. So kung halimbawa itong amplifier natin nasa baba, naka-selector A siya, so selector input A ang gamitin natin dito. So ganun lang siya idol kapag uh, ganito ang gagawin natin sa ating equalizer, ano? So mabubukod na natin yan kahit wala tayong ibang gamit. So kung ang source natin dito ay cellphone, so dito na tayo mag-input ito. Ito naman. Ayan siya, ano? Dito tayo mag-input. Pwede tayo gumamit ng input dito sa ating X L R input. So kung mixer naman, yung nagagaling sa ating mixer, dito lang din siya i-input, ano? Dalawang pagpipilian natin dito. Katulad nito, kapag cellphone ang gagamitin natin, laptop, ito lang ang connector na gagamitin natin. Itong three point five to dual six point three five input na ito, channel two, channel one. So kailangan may input itong dalawa idol, ano, dahil magkabukod yung ating settings dito o sa tig-isa nating amplifier. So ito ngayon sa cellphone natin or laptop. Bukod dito sa ating connector na to na six point three five, ano, na dual ito. Ito. So mayroon pa tayo ditong X L R din na pwede magamit sa ating input. Ito, three point five to X L R male. So yan siya idol, pwede natin ito magamit itong dalawang input na to. So isa lang ang gamitin natin dito kapag gumamit tayo ng input. Ito naman sa ating laptop or cellphone. So magiging setup niya ganito na. So ang, so ang gain dito, dito na tayo magko-control kung gusto natin pataasan yung, uh, signal na papasok dito sa ating bawat channel. So ang range dito idol dapat naka-on yan para, uh, lumakas yung ating equalizer dito. So ganun lang siya idol ang setup natin dito. Ayan. So pwede nyo pag-aralan ang isa-isa nito para malaman natin kung ano ang magiging function nito sa ating equalizer.